Ah, sasakay ka pa.
Oo, akala niyo ba hindi?
Tapos ibabalanse.
Hindi, dito. Nakaharap naman.
No.
Nakaharap na gano'n.
Sa kanya sabihin hindi kami mananalo.
Nakapatong.
Pag hindi kami nanalo, daya to.
Naka,
Kaya nga, sabi.
Isa na ang kasero, kandong.
Ayun nga eh. Tinalo lahat ni Boy P.
Nakaganto kay Boy P. Tara na, Boy P! Let's go! Boy P, let's go!
Malalaglag ka dyan.
Inang dito ka sa gilid. Nakatayo ka sa gilid.
Inang ano. Kandong.
Hindi, ganito talaga yun.
Safe ka kay Dodong.
Hindi, wag.
Mag-
Kandong, kandong ka daw.
Serious ka pa. Naka ano? Ganito talaga ako dito. Tanggalin mo ito kunya. Oh, alis na kami. Alalay mo, baka bumagsak tayo.
Baka magkalaglagan yung
Alay mo.
Sige ako.
delata nyo, ha? Naku, maninimot
Hawakan ko.
O, tara na.
tayo sa daan.
Alis na tayo. Ganito kami maalis.
Eh kayo magtotrote.
O, ako magta-throttle eh, ganito.
Ako hawak dito.
<laughs> Balanse kasi, balanse.
Ano?
So balance siya, dito siya, dito ako.
Oo, pala.
So pag gano'n kami, oh, gano'n tayo, oh.
Oo.
Pag mag-uusap na kami, oh.
Oo.
Oh, ano, Boy P,
Ay, bawal i-post yan.
Preno, preno, pre.
kaliwa tayo, kaliwa tayo.
Bawal i-post.
Unsafe!
Kaliwa tayo.
Kamote!
Bawal i-post.
Hindi kami umaandar.
Bawal post daw yan.
Unsafe!
This is just fiction.
Hindi nga, bawal i-post.
Fiction.
Demonstration.
Demonstration. So, makakaliwa. Oh, pag sabi ko, Boy P, Boy P, banking tayo, banking tayo.
Banking. Oh, pitik-pitik.
Yan. Oh, oh, kaliwa.
Teamwork!
Oh, kabila, kabila, banking tayo, kabila. Oh.
Ganyan, basta ganyan.
Oh, ganyan, ganyan.
Eh, may humps!
Ah, bababa ako pag hams.
O, paano may hams?
Yan, yan.
Grabe, Bergman.
Kaya ba to?
Saka lang, Bergman.
Parang ano eh, no?
Kaya ba ng motor niyo yan? Hindi.
Yung mga stunt.
Bergman lang ang kaya niyan, gagi.
Stunters.
Stunt team!
Kaya yan.
Nakatayo ka dito, inang, no?
Pag naka-Olins to, papa-Olins.
Nakaganon ka.